Oo.
Oh, pagkatapos sabi niya, yung karapatan ng mga taong tatawagin mo para mag-appear sa ano mo, sa kapulungan mo, in aid of legislation, proteksyonan mo yung karapatan niya. Wala na pong proteksyon ng mga resource persons ngayon eh. Ano po yung mga proteksyon ng batas? Eh kung ayaw niya, sagutin niyo, huwag siyang pipilitin.
Hindi naman korte.
In-invoke niya yung halimbawa, yung right to privacy. Constitutional right yun eh.
At saka hindi naman korte.
Right of incrimination. Pagkatapos, sabi ng Korte Suprema, lahat ng itatanong mo, kailangan may pertinency do sa subject matter of inquiry.
Oo. Of the law.
Yes, sir. Meron ka kasing bato, panukalang batas eh, nakabalangkas na. Kaya lahat ng itatanong mo, dapat konektado doon sa pagbabalangkas mo ng batas na yon.
Hindi pwedeng
Doon lamang sa pagkumpleto mo ng balangkas na yon. Eh, itatanong mo, boyfriend mo ba yan?
asawa mo ba yan?
Bakit pareho kayo ng kulay ng damit?
Oo. Oo nga.
Anong pangalan ng nanay mo?
Girl, boyfriend mo ba yan? Asawa nga, oo.
Tingnan po ninyo yung Quadcom. Napansin niyo po ba kung ba't ayaw ko sumama dyan?
Oo.
Wala po akong nakitang legislative purpose. Ang sabi ng Constitution, sabi ng Korte Suprema, there should be a legislative purpose. Yun po yung limit. Kailangan tanungin natin, asan po ba yung binabalangkas ninyo para lang malaman namin na talagang totoo yung ginagawa nyo, na hindi lang kayo fishing expedition. Hindi lang kayo nagmimina ng ebidensya.
At sabi ni Senator Imee kanina, bullying na daw ginagawa sa iba.
Nabubuli nga po sapagkat sasabihin ng isa, pwede po bang hindi ko nasagutin yun? Dapat sana pinayagan mo. Kaya sapagkat ang tinatanong mo, wala namang kaugnayan sa gusto mong isagot niya dahil wala kang legislative purpose. Hanggat wala po kayong nakabalangkas na legislative measures, wala po kayong karapatang magtanong o tumawag ng legislative inquiry in aid of legislation. Maliwanag po yan.
Galing. Ang galing ni Congressman Marcoleta. Ay, may tanong dito sa kaliwa. Yes. Pakilala, anong name niyo?
Congressman Marcoleta. I'm Mean Dumagit po from EuroTV. Ang question ko lang po in connection po sa question ni Ma'am Cathy. Nabanggit niyo na ang power of the purse ay inherent sa Kongreso at hindi dapat questionin. Ang tanong ko po, paano niyo po maaayon ito sa mga concerns tungkol sa umano'y inefficiency sa paggamit ng budget ng OVP? Sa tingin niyo po ba kailangan pa ng mas malalim na investigasyon o sapat na ang naging presentasyon ng OVP sa budget hearing bilang form of accountability?
Yung po kasing pagtatanong ng mga kasama ko ay pinagsama-sama po nila eh. Kinukonekta nila sa maling kaparaanan.
Yung pong tinatawag na budget briefing ay ipanahon po para lahat ng ahensya, kasama na po yung Office of the Vice President and even the Office of the President, para ilahad lamang po sa amin, ito po yung aming budget proposal. Example po yung budget ng OVP 2025. Sa tradisyon po namin, yung dati namin ginagawa, magmula po na ako'y pumasok sa Congress, 13 Congress po, nandyan na ako, 2004. Tatlong vice presidente na po ang nakita ko na nag-propose ng kani-kanilang budget. Noli de Castro, Jojo Binay, Leni Robredo. Ang tradisyon po, dahil siguro sa paggagalangan sa tatlong dakilang bahagi ng ating pamahalaan, eh hindi na po tinatanong pagka pinag-uusapan is the proposed budget. Propose lang. Pinapasok po nila yung accountability. Yung accountability po, papasok lamang kapag ka nandun na tayo sa pagkakagasta ng budget. Hindi yung mismong nagpo-propose lang.
Ah, hindi sa proposing. Oo.
Ang tinatanong nila, hindi naman ang 2025, ang tinatanong nila is 2023 budget.
Ang agenda.
Huwag niyong pagsamahin yun, sabi ko sa kanila. Kaya tayo nagkagulo sapagkat nakikita ko na yung pamumulitika. 2022, wala pang awayan noon, ang Vice President natin, si Sara Duterte, they took only 13 minutes to dispose the budget. 13 minutes.
Kasi proposal lang.
2023, wala pang awayan, 22 minutes. Kaya lang humaba ng konti because somebody objected. Pero ganun din ang nangyari, 22 minutes, tapos na yung budget. Bakit po 2024 nag-away kami? So ang tinatanong ko, are we now setting aside this tradition? Yung paggalang sa bawat isa? Huwag mong ipapasok yung accountability because that's another matter. The reason why the Office of the Vice President, insofar as the confidential fund is concerned, was issued a notice of disallowance, ito yung ebidensya that she is accountable.
Another agenda.
Yung pagkaka-issue ng notice of disallowance is an evidence that each and every office should make an account. Walang makaliligtas doon. Walang makakiiwas doon. Ang problema po, ang sabi ko sa kanila, do you know the nature of a notice of disallowance? Kasi puro bagito eh. Hindi naman nila, sabi ko, the notice of disallowance is a mere notice notifying that office that it should clear some of the things that he needs to produce. Halimbawa, wala po yung supporting document, wala po yung ibang requisites na kailangan para po maging allowed lahat ng expenditures. Eh, ba't kayo ang nagtatatanong? Inisyuhan pa lang August 7, 2024. That means the Office of the Vice President has 6 months to be able to make an explanation. Bakit tayo nang naglululundag na pati yung salitang naglululundag, ayaw nila.
They were so eager, gigil na gigil lahat, trying to jump on the Vice President. Wala na po yung galangan eh. Ang sabi ko, kung ganito tayo, eh ba't yung budget natin sa House of Representatives? No one is questioning, no one is defending. Did you know that? Walang tumayo para idepensa yung budget namin na siguro higit na malaki kaysa budget ng Office of the Vice President. Nobody stood up to question our budget. Why? Paggagalangan nga po eh. Office of the President, dumating ba yung President? No. Yun pong accountability will come in dun po sa pagsisiyasat kung tama na yung pagkakagasta.
Different session.
Eh hindi pa ako nakapagpa-file ng sagot ang Vice President. Tayo nang gusto. Bakit? Convicted na ba siya? It's a mere notice. It's not even a final judgment.
So publicity stunt.
It is contestable. It is appealable.
So mukhang publicity stunt.
Publicity stunt. Politicizing. Mining for evidence preparatory to the filing of an impeachment complaint. Yan po yung aking conclusion.
Very obvious na political theater yan nangyayari.
Yes, sir.
Aha. Kaya very clear ang utak ni Congressman Marcoleta, may alam siya sa batas. Ay,